Hello guys! For today's video ay di ari nga ho ang ikalimang araw ng ating pagtitinda ng pang-recess nga ho ng mga eskwela. Charit! Pero bago nga ho yon, alas 6 pa lamang ng umaga ay ginising na nga ho ako ng aking mama at ako nga ho'y pinapapunta niya sa bayan para naman nga ho mamili ng iba naming ititinda. Di ka nga man din ho kahapon ay alas 6 na ako ng hapon nagising, kaya naman nga ho hindi na nakapunta sa bayan at panigurado nga hong sarado na ang mga tindahan. At bago naman nga ho tayo makarating sa ating pupuntahan, ay di syempre sasakay tayo sa aming Rusi na yan. Charits! Baka Rusi namin yarn. Kaso naman nga ho'y parang ayaw kong paalisin dahil kanina ko pa nga ho itong ini-start ay ayaw nga hong mag-open. Pero dahil nga ho nalamigan lang yata ito, ay di nabuhay nga din ho't nakaalis na ako. At habang ako nga ho'y nagdadrive ay makikita nyo nga ho ang ganda ng sikat ng araw sa mukha ko at ari nga hong bundok sa likod ko. Di ka nga man din ho kami nasa probinsya, dun nga ho sa paanan ng bundok pa. Charit. Ay kapag ganito naman nga ho kaganda ang view ng bawat umaga, tapos partneran mo ng paghigop ng kape, ay awan ko nga gaho kung ikay tatamarin pa. At syempre sa bilis naman nga ho ng ating Rusi ay di ari nga ho't nakarating na agad tayo din eh. Charit! Dapat nga ho ay pipick up lamang ako ng manok na gagawin nga ho naming fried chicken mamaya pang ulam sa tanghalian ng mga estudyante. Pero nung ako nga ho ay paalis na, napansin nga ho ni mama na wala na nga ho kaming fishball na paninda. At para nga daw ho hindi sayang ang pagpunta, lalo na nga daw ho ang gasolina, ay di ari nga ho't pinabili na ako kahit nga daw ho 4 na kilo. At pagkatapos nga ho nun, ay di ang hinanap ko naman nga ho ay aring flavor ng pampalamig. At shoutout naman nga ho kina ate dahil nagtatanong nga ho sila kung ako nga daw ho yung vlogger na Alarde. Abay palagi nga daw ho silang nanonood ng mga vlog ko, kaya nga daw ho kayo nakilala nila dito. Ay di sabi ko na nga lang ho, ipa-discount naman nga ho kahit 5 piso. Charit. May natira nga hong 50 pesos, ay buti na nga lang ho may natira sa pera nga hong padala ng mama, ay wala na nga akong gasolina. Ay kung ako nga ho'y tumirik sa daan, ay di malaki pa nga hong problema at ari nga hong aking mga dalang paninda ay hindi nga ho maluluto at hindi maibibenta. Pagkatapos ko nga hong i-secured ari nga hong aking gasolina para naman nga ho siguradong makakauwi pa. Ay di ari nga ho dinaanan ko na nga ho yung mga manok na gagawing fried chicken ng mama. At pagkarating ko naman nga ho din sa amin, ay di agad na nga ho naming inihanda ari nga hong mga panindang aming dadalhin. Sa mga hindi naman nga ho nakakaalam, sobrang lapit nga lang ho pala ng school na aming pinagtitindahan din nga ho sa aming bahay. Bali bakuran nga lang ho ang pagitan at mga 5 minuto ay di nakaikot ka na nga ho dito. At pagkarating nga ho din sa school, ay di ang una nga ho namin ginagawa ay di ibinababa nga ho namin sa tribike yung amin nga ho mga dalang paninda. At ngayon nga ho ay mas maaga tayo ng isang oras bago nga ho mag-recess ang mga estudyante, kaya naman nga ho mahaba ang ating time para nga ho i-prepare ang nga ho mga paninda. Katulad nga ho nitong mga lumpiang gulay ay kailangan nga ho ipaglalagay na nga ho yan sa baso dahil nga ho mamaya ay talaga namang kagulong-kagulo na ang mga estudyante dito. Charits! Available na nga rin ho pala ulit ang siomai ngayon, pero hindi yan ho yung usual naming itinitinda dahil nga ho yan yung nabibili na nakabalot na. Pero yan nga ho ay masarap din naman dahil nga ho bukod sa malalaki ay 5 piraso na nga ho ito ay 20. Charit! Nagluto nga rin ho pala si mama ng pancake dito at kapag nga ho natikman nyo yan ay talaga naman nga hong napakasarap din naman. Medyo marami nga ho pala ngayon ang ipinrepare na paninda nga ho ni mama dahil yung katabi nga ho namin na nagtitinda dito ay hindi nga daw ho makakapagtinda. Kaya naman nga ho dinagdagan na ni mama para naman nga ho siguradong lahat ng estudyante ay makakabili. Tatlo na nga ho pala kami dining magtitinda kaya naman nga ho aray ay kayang-kaya na. At bukod nga ho doon ay may tatlong bata pa nga ho dadating na pwede rin naman nga ho makatulong sa amin. At una na nga ho dumating din si Yuri, sabi ko nga ho din siya sa may lumpia at yun nga ho ay may nakabaso Na, tatanggap na nga lang ho siya ng pera. Medyo nahihirapan nga lang ho pala kami at nalilito kapag nga ho may mga estudyante din sa likod namin at bumubulong nga ho ng pabili. Ay syempre, taranta na nga ho kami sa pagtitinda ng mga nasa unahan, tapos may mga kulbit sa iyo sa likuran. At isa pa naman nga ho sa pinakamahirap dito ay kapag nga ho sa kalagitnaan ng pagtitinda, ikaw nga ho ay naubusan ng barya. Ganyan nga ho ang nangyari sa amin kanina dahil ako nga ho ang nag-prepare ng mga barya ay akala ko nga ho yun ay sakto na. Pagdating naman nga ho din sa school ay buo lahat ng pera ng estudyante, ay talaga naman nga hong ubos ang barya namin din eh. Natutuwa nga ho ako at may mga nag-PPM sa akin, may mga nagko-comment nga ho na nanghihingi ng recipe. Sa tunay nga ho ay kahit akong tagapagmana nila ay wala nga ho akong alam sa pagluluto talaga. Hayaan nyo nga ho at kapag nalaman ko ay pag-PPM ko nga ho sa inyo. Charit! Pagkatapos naman nga ho ng 15 minutes break ng mga taga junior high school, ay dari nga ho ang sunod naman ay ari nga ho mga taga senior high.
Ubos na nga ho ang dala naming paninda dito.
Kaya naman nga ho yung ibang mga estudyante ay di sa kantina nga lang ho ng school bumili.
Akala nga ho namin ay napakadami na nga ho naming dala. Ayun naman nga ho pala ay kulang pa.
Kung mapapansin nyo nga ho ay medyo binawasan ko ang kachacharits ko for today's video dahil nakakahiya naman nga ho dun sa mga taong unang beses pala ang nanood ay nanawa na agad. Ako nga ho ang nahihiya para nga ho dun sa mga taong isang taon na nanonood ng vlog ko ay never nagreklamo. Charit! Pero deadma nga ho sa bashers ang tagapagmana ng tatay at ng mama dahil sadya hong gayaan ang reality ng social media. Di mo nga ho lahat ay mapipilit na magustuhan ka o suportahan ka. Lalo na nga ho at kung naka-lock ang mga profile nila. Charit! Ang mahalaga nga ho ay di arit nakita nga ho kami ng mama ng pera. At ayun nga ho, pagka-uwi namin dini sa amin ay hindi ko na nga ho nabidyuhan ang preparation ng amin nga hong pag-iintindi ng pagluluto ng mga ulam ng estudyante. Dahil kung makikita nyo nga ho, nag-iba ang quality ng ating video dahil na full storage nga ho ako. Medyo nahihirapan na nga rin ho kami na mag-isip kung ano nga ho ang pwede pang lutuin sa pang-recess nga ho at pangtanghalian ng mga eskwela. Kaya naman nga ho kung may anak kayong napasok din nga ho sa school na malapit sa amin ay di i-comment nyo nga ho kung anong kanilang paborito at lulutuin nga ho namin ng mama ko. Charit! At kung may mga suggestions pa nga ho kayo na pwede nga ho naming lutuin sa murang halaga dahil syempre sa eskwela nga ho ang benta, ay di paki-comment na nga lang ho at nang masubukan nga ho namin ni mama. At ayun nga ho at naglabasan na din ang mga estudyante, kaya naman nga ho kanya-kanya na nga ho sila ng bili. At bukod nga ho sa tindahan namin ng ulam ay di may isang tindahan pa nga ho kami dito at ang tao nga ho dyan ay ang tatay ko. Maganda nga ho ang tayo namin sa lugar na ito dahil malapit nga ho kami sa lahat. Bukod nga ho sa napakalapit namin sa school, ay tatlong bahay nga lang ho ang pagitan namin sa barangay hall at isang bahay naman nga ho sa daycare center. Kaya naman nga ho kapag ganito ang business mo ay panigurado nga ho ikay araw-araw na paldo. Charit! Kaya naman nga ho mabuti na lamang 30 years ago ay ginrab nga ho nina mama yung opportunity na kami nga ho ay makapagtindahan din. Wala pa nga ho ako noon, kaya naman nga ho aring tindahan namin ay di mas matanda pa nga ho kaysa sa akin. At hanggang sa ipinanganak na nga ho ako at ako nga ho naging tagapagmana nito. Kaya naman nga ho kung deadma tayo sa bashers ay deadma nga rin ho tayo sa mga kapatid ko.
At pagkatapos naman nga ho naming magtindang tatlo, ay di ari nga ho kami nakapahinga na. Bigla naman nga ho may naglako ng durian, kaya naman nga ho bumili ang tatay at akin nga hong bubuksan.
At bago naman nga ho matapos ang vlog nating ito, ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga kacharits dito. Charits!
Shoutout naman nga po kina Ate Ana Sapico,
kay Miss Lea Balite na watching from Bacoor, Cavite,
kay Ma'am Tres Marias na watching naman nga po from Hong Kong,
at kay Ate Jenny at sa mga taga Roma, Italy at Batasan, Quezon City. Shoutout din naman nga po kina Ma'am Myra Indik from Coron, Palawan, Ma'am Mary Rose Mintu from Tanza, Cavite,
at kina Ma'am Katrina Felicia from Mindanao, Miss Mira Calderon from Leyte,
at kay Ma'am Laika Salcedo from Bicol.
Ay di shoutout nga ho sa inyong lahat. Abay natutuwa nga ho ang tagapagmana at ang ating nga ho mga video ay kung saan-saan na rin naman nga ho nakakarating kahit papaano.
Sa mga hindi nga ho inabot ng shoutout ay di babawi na nga lang ho sa next video. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood at sa pagsama nga ho sa amin sa pagtitinda. At kung nag-iisip nga ho kayo ng ganyang negosyo ay simulan nyo na nga ho ito. Ay kung hindi pa nga rin ho kayo naka-follow ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot.